Hello, Garci?
Ma'am. Okay, ma'am, mas mataas po siya pero mag-compensate po sa Lanao yun.
So, will I still lead by more than 1M?
More or less, it's that advantage, ma'am.
Pero yung advantage of that.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pumanaw na si dating Commission on Elections o COMELEC Commissioner Virgilio Garcillano sa edad na 87, ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Si Garcillano ay naging kontrobersyal matapos masangkot sa Hello Garci scandal noong administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo, isang isyu na nagdulot ng malawakang diskusyon tungkol sa umano'y dayaan sa halalan. Ayon kay Garcia, binawian ng buhay si Garcillano nitong Sabado, ika-29 ng Marso.
Nalulungkot po ang COMELEC, nagpapahayag po kami, nagpaparating kami ng ating pong pakikiramay sa mga naiwan pamilya po ng dating Commissioner Virgilio Garcillano. At siyempre, hindi naman po maitatatlo at maitatanggi ng bawat isa na nakapaglingkod siya sa amin, hindi lang bilang isang commissioner, kung hindi bilang isang regional director, bilang isang provincial election supervisor, at bilang isang election officer din ng COMELEC sa napakahabang panahon na paglingkuran naman po niya ang sambayanan. Kaya po ganoon na lamang din ang binibigay namin paggalang at pagkilala sa kanya at sa kanyang pagyao ngayon. Again, yung pong aming pakikiramay sa pamilya po ni Commissioner Virgilio O. Garcillano na pumanaw noong Sabado ng hapon.
Sa ngayon, wala pang inilalabas na detalye tungkol sa sanhi ng kanyang pagpanaw at mga nakatakdang seremonya para sa kanya. Sa kabila ng mga kontrobersyang bumalot sa kanyang pangalan, paano nga ba matatandaan ng publiko si Garcillano? Bilang isang beteranong lingkod bayan o bilang isang simbolo ng isa sa pinakamalalaking iskandalo sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas?